Congratulations! Nakakuha ka na ng LTOPF. Ngayon, paano ba pumili ng iyong pinakaunang baril? Pag-usapan natin yan sa video na ito. Hello, mga kaibigan, ako po si Guns Pinoy. Madami akong natatanggap na message, especially mula sa mga beginners pa lang, kung ano ba ang marerecommend kong baril para sa kanila. Naiintindihan ko naman kung saan sila nanggagaling dahil madaming pwedeng pagpilian na available sa ating market. Pero hindi up to me para sabihin kung ano ba ang perfect para sa'yo. So sa video na ito, gusto ko lang kayo bigyan ng quick guide kung paano ka makakapili ng tamang baril para sa'yo. Bago pala tayo magsimula, kung interesado ka sa content about guns, ay iniimbitahan kita to like our Facebook page and subscribe sa ating YouTube channel para maging updated ka sa mga bagong videos na ilalabas natin. Kung pipili ka ng baril, ay dapat una mong tanungin kung saan mo ba ito gagamitin. Gagamitin mo ba ito mainly for concealed carry? For home protection ba? For competition shooting? For some range fun? For duty use ba? Or a little bit of everything ba? Kung alam mo ang purpose mo sa pagbili ng baril, ay sobrang makakatulong ito ma-trim down ang iyong options. Kung alam mo na ang purpose mo ay purely for concealed carry, ay pwede kang maghanap sa mga smaller size pistol, so mga subcompact, mga compact pistol. Just to cite some examples, mga tulad ng Glock 43, SIG 365, Taurus G3C, Bersa Thunder 380, Rock Island Armory BBR 3.10, mga ganon. Yes, alam ko na madami pa rin namang nagki-carry ng mga full-size handguns tulad ng mga full-size 1911s, pero sa akin lang naman, kung para sa concealed carry ko lang talaga gagamitin, ay mas komportable ako bitbitin for long periods of time ang mga mas magagaan at maliliit na handguns. Kapag hanap mo naman ay purely for home defense, para sa akin ay hindi na masyado nagmamatter yung pagiging easy to conceal nito. So pwede tayong pumili ng mga mas malalaking baril, mga rifles, PCCs, shotguns, ay in my opinion, ay good options for home protection. Sa pistol naman, same lang din, a bigger handgun ay isang viable option para sa akin for home defense. Sa experience ko, mas madaling i-shoot ang mga full-size handgun versus isang maliit na handgun in general. So mga example ng full-size pistols, Glock 17, full-size 1911, CZ75, at iba pa. For competition purpose naman, very similar lang din. Ako personally, gusto ko ng malaki siya or full-size dahil again, mas madali in general i-shoot ang mga mas malalaking handgun at kahit mabigat na handgun ay ideal para sa akin sa competition setting dahil less ang nafe-feel kong recoil sa mga heavier handguns. Hindi na natin pag-uusapan yung iba't ibang divisions kung gusto mo sumali sa competition shooting, pero mga nakikita kong options for competition pistol na nasa ating market ay katulad ng mga CZ Shadow 2, Tanfoglio Stock Series, mga 1911s, 2011s, na madali din matweak para maging competition ready. Again, madami pang options dyan. Ngayon, Guns Pinoy, gusto kong pumili ng baril na pwede kong gamitin sa carry, sa home defense, pang shooting range, lahat. Yes, alam ko na probably most first-timers ay ito ang hinahanap. Yung kaya gawin ang lahat. Which I think is also a good concept kasi maganda din na maranasan yung iba't ibang use ng isang handgun. And eventually, kapag may experience na at committed na sa gun ownership, ay pwede ka nang bumili ng dedicated firearm mo para sa iba't ibang purpose. So, sa mga what I call all-around guns, tingin ko mga mid-size or compact pistols ay good option. Mga small enough for concealed carry, pero big enough para ma-shoot ng maayos. Tulad ng Glock 19, CZ P10C, Rock Island Armory MAP MS, which is yung mid-size, Staccato C2, mga ganyang size category ay tingin kong good option for an all-around handguns. To summarize lang ang ating point dito, the smaller the gun, the easier to conceal. The bigger the gun, the easier to shoot. Anything in between ay, well, anything in between. At again, nasa sayo yon kung ano ba ang purpose mo sa pagbili ng iyong pinakaunang baril. Alright, so kapag alam mo na ang iyong purpose, dapat mo naman i-figure out kung ano ang iyong budget. Magkano ba ang willing ka i-spend sa iyong pinakaunang baril? Kung halimbawa meron kang budget na 20K, meron ka bang mabibili dyan? Meron naman, pero limited na lang ang options mo. Sa 20K, merong mga Turkish-made pump action shotguns na mahahanap sa price point na yan. One time nga, nag-sale sa Armscor ng malaki sa kanilang Rock Island Armory 1911 GI. Nakabili ako noon at way less than 20K lang. So yes, meron naman tayong mahahanap sa budget na yan. However, again, limited syempre ang iyong options. Kung tataasan pa natin ng kaunti, let's say sa 30, 35K range, syempre, more options tayo dyan. Andyan yung mga STK 100, Taurus G3, more shotguns. Syempre, yung mga Filipino-made 1911s from Armscor, Shooters Arms, Metro Arms, pwede tayong makahanap sa ganyang price point. Which I think is very nice kasi karamihan ng mga 1911s mula sa mga Filipino brands na iyon ay maganda yung quality, lalong-lalo na for its price. Kung magtataas ka pa to 50, 60K, ako tingin ko personally, ito yung sweet spot na budget kasi more quality brands pa ang pumapasok sa price point na iyan. Medyo mas magiging flexible pa tayo sa paghanap ng perfect for us. And again, no, as you increase your budget, mas madami pa tayong options. Kung ano man ang budget mo, make sure to get the best quality para sa budget na ito. Also, in terms of budget, set aside ka din para sa ammo, extra magazine, holsters, at kung ano mang accessories ang gusto mo bilhin. Okay, so next tip ko lang ay kung may chance na masubukan mo ang napupusuan mong unit ay maganda na masubukan mo or at least mahawakan mo man lang yung unit. Most gun stores ay meron namang display unit, so maganda na ma-feel mo mismo sila. Komportable ba ito hawakan sa'yo or tama lang ba yung size nito for your purpose? May ilan ding gun stores na may sariling shooting range or may Malapit na shooting range sa kanila. Maganda kung masusubukan mo sila. Pwede mo naman itanong kung pwede mo ba ma-test fire ang mga certain models para magkaroon ka ng feel sa firearm na balak mo bilhin. Kung meron ka din kaibigan o kakilala na pwedeng magpa-testing sa'yo ng unit nila at iyon din yung gusto mong bilhin, ay maganda na masubukan mo ang unit in person kasi again, ikaw lang ang makakapagsabi kung ano ba ang para sa'yo. So, ayun no, ito lang naman ang aking quick guide na pwede nyo i-consider. Pero syempre, mag-research pa rin kayo on your own time. So, ayun no, naging useful ba ang video na ito sa iyo? Meron ba akong nalimutang isamang tip para sa mga newbies? Kung meron, ay i-comment mo naman ito down below. Salamat po pala sa ating sponsors, Luminox and MTAC Gun Oil. Salamat po sa panonood. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ako po, si Guns Pinoy.